Patuloy nang hinahanap ng Philippine Coast Guard o P C G ang labing walong nawawalang crew ng lumubog na M V Starlite Cargo Passenger Ship sa Batangas kahapon. Samantala, tiniyak naman ng may-ari ng barko na bibigyan nila ng ayuda ang mga biktima ng insidente. Ito ang balita ni Vincent Octavio.
Patuloy nang nagpapagaling sa Camillus Hospital sa Batangas City ang mga nakaligtas na crew ng lumubog na M V Starlite sa Batangas sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Nina kahapon. Alas siyete kagabi nang dumating ang labing apat na survivor sa Batangas Port kasama ang labi ng isa pang nasawing crew na kinilalang si Laika Banaynal. Kwento ng mga nakaligtas, minabuti nilang tumalon mula sa barko matapos hampasin ng malalaking alon ang sinasakyan nilang cargo passenger ship. Tiniyak naman ng kumpanya nagmamay-ari ng M V Starlite na sasagutin nila ang gastusin ng mga biktima. Sa ngayon ay patuloy nang nagsasagawa ang Philippine Coast Guard ng search and rescue operation para sa mga nawawalang crew ng lumubog na barko. Apat na P C G vessels ang sumusuyod sa Barangay Corona Tingloy upang hanapin ang labing walong nawawalang tripulante. Tatlumput tatlo ang sakay ng barko bago ito lumubog.
We also issued notice to mariners para sa lahat ng mga vessels plying on the area na para kung sakaling may nakita sila to give the information right away sa nearest Philippine Coast Guard station.
Binabantayan rin ng P C G ang posibilidad na magkaroon ng oil spill sa pinaglubugan ng barko.
We have also alerted our Marine Environmental Protection Unit personnel para kung sakaling may mga oil spill, uh, we could uh, respond immediately.
Sir Vincent Octavio, U N T V News and Rescue, Batangas.